Hindi na siguro yan, no? Tapos dito, punta tayo sa Dito, maglalagay
Tanungin mo si nanay kung anong kakainin.
Gusto ko tong sopas.
tayo ng gold.
Gusto mo yung sopa?
Maglalagay tayo ng lever. Yan. And then, redstone dust.
Kahapon kumain ka lang ng sopas.
Yun. Ayos. Okay, okay. Takpan na natin to.
Ah, wala na tayong ano.
So, ang kailangan ni Shane, kukuhanin niya itong mga redstone.
Hindi pa tayo nakahugas.
Ah, mama.
Kukonektahin niya yan.
RJ, pot-pot.
Pagkatapos, i-connect niya dito.
Mabakal ako. Ay, makaon ako
Just
Si
sini.
like that.
John RJ hindi nag-urong eh.
Hmm.
Yun.
Papa pa, oh.
Magbubukas na yung pinto. Ayos.
Oo.
Yan. Okay na. Tara, tara. Malapit na pala matapos yung 15 minutes. Oh no. Tara, tara. Dito na tayo sa final level.
Saka bumili kay Margie. Oo.
Okay. Dito, eh maglalagay tayo ng laser. Yan. Para hindi makawala si Shane. Yan. Tapos, dito din sa taas.
Naghuhugas pa, RJ.
Just like that.
Kay si RJ, hindi naghugas.
Ayan. Para hindi makatakas si Shane. So, ang gagawin natin dito, maglalagay tayo ng mga wither skeleton.
Si John RJ
Yan. Ayos. <laughs> Pagkatapos, maglalagay tayo dito ng chest. And then, maglalagay tayo ng boat. Yan. Ang kailangan gawin ni Shane para makatakas dito, maglalagay siya dito ng boat.
nagpapapak ng gata.
Yun. Tapos, sasakay siya dito.
Hmm, ito sa'yo.
Yun! Ayos! Ang galing! Yan, okay na. Tapos na yung tunnel natin.
RJ, ayayin mo na si nanay magkape.
Okay, okay. Eh si Shane kaya?
Ha?
Ayayin mo na si nanay magkape.
Shane!
Tawag ka ng
Shane!
Kape na!
papa mo.
Pips!
Ha?
Ano, okay ka na ba?
Kape na!
Oo, Pips.
Si nanay mo.
Tapos na yung akin.
Kape na nga ni!
O sige, sige. Unahin na natin yung sayo.
Sabi mo!
Okay, simulan mo na.
Oo.
Sige, sige.
Kanina, kanina mo pa akong
Papasok na ako. Hala, iron door. Paano kaya ako
Ayan ko?
bilan.
papasok dito?
Wala ka ng sopa?
Kanina ka pa nagyayaya?
Ewan ko sa'yo.
Baka may mga secret button dito.
Wala ko kumakain ng sopa.
Oh no, wala. Nasaan kaya yung button? Teka lang, parang may kakaiba dito ah. Uy, may nakikita ako.
Paborito ni John RJ sopas.
Haha, tama. Aakyat tayo dito. Ya, ya, yun. <laughs> May secret chest dito.
Oh no, nakita mo?
Siyempre, ano kayang laman nito? Uy, lever! <laughs> Ayos! Nakuha ko na yung susi. Okay, ilalagay ko na dito. Yeah! Let's go!
Wow, galing!
Kala mo ah. Uy, hala, may laba dito. Oh man, paano ko matatalon to? Eh, ang layo-layo.
Isipin mo.
Teka lang, ano kaya to? Aha, alam ko na. <laughs> Eto, eto, may sign dito.
Ano yun?
Pag tinanggal ko to, iya! Diyanan!
Wow!
<laughs> Ayos! Bumagsak yung mga gravel. Okay, okay.
Galing mo ah.
Siyempre, ako pa ba?
Nasa next level ka na.
Okay, okay. May siyata to ah. Oh no, mali dito. Dito tayo. Ala, may laba. Iya! Ayos! Nasaan kaya yung tamang daan? Uy, wrong turn. Dito tayo, dito tayo. Iya! Ayun! May chest dito.
Uy, ano kaya yan?
Tignan natin. Yeah.
Si mama, nag-almusal na si mama mo?
Uy, apple. At saka mga armor.
Kainin mo na yung apple, dali!
Ha?
Mamaya na, busog pa ako eh. May kakalabanin yata ako dito. Ayan na nga. Oh no! Pak! Pak! Yeah! Ang kunat naman nito.
Kaya mo yan!
Hmm, sarap naman.
Pak! Pak!
Last one!
Hmm, sa'yo pansit.
Yeah! Yun!
Yun!
Si nanay nagtinapay yun saka gatas.
Ayos! Open!
Hmm, si nanay.
Uy! May laser!
Oo, tanga.
Pero kayang-kaya ko to. Yeah! Yun! Ayos!
Wow!
<laughs> Last one. Yeah! Yun! Nagawa ko!
Nice!
Subuhan ako.
Ang galing mo talaga, Peps!
Siyempre, paano ko kaya ito maaabot?
Ito akin to, pansit. Ang dami ah.
Hmm.
Magkano yan?
Hala, ang taas nito ah.
Sampo.
Liit mo pa naman.
15.
Kinse.
Uy, may bucket. Para saan kaya to? Uy, may tubig dito.
Ewan ko.
<laughs> Alam ko na. Yeah, yun. Ayos.
Yun!
Makakatakas na ako. <laughs>
Congrats, Peps! Lupit mo!
Ayos.
Asan pinagkakainan ng pusa?
Okay, ikaw naman ngayon. <laughs> Kumanta ka sa akin.
Oh no!
Sa lapag lang.
Okay, welcome sa aking tunnel.
Baka mada masama dun sa kuwan.
Ang laki naman nito, tsaka puro diamonds.
Hindi.
Oo, tama. O sige, sige, pumasok ka na.
Wow, ang dami ng aking kinsing pansit oh.
Okay. Ay!
Hala!
Ang dami oh.
Pep!
<laughs> Nahulog!
Kala mo ano, balagang 30 na.
Ano? Nahulog ka, no?
Eh, fake door pala yan eh. Maghahanap ako ng tamang door. Asan kaya yun? Ito, oh. Ano kaya tong mga to?
ano nga kaya yan?
Ah, alam ko na. Parang hagdan to eh. Ayan oh.
Uy, galing mo ah.
Yan.
Yun, nagawa mo. Congrats.
Ayun, may lusutan.
Yoy, talbog-talbog ka, no?
Wihee!
<laughs>
May naman yun.
wow, may chest.
Hmm?
Ay, may may gulay, maganda yung may gulay.
Isipin mo kung paano ka makakaakyat dito.
Hmm, ito na, oh. Ah, tatanggalin ko yung walang gulay, oh.
Tataas pala ako dito.
Tama, tama.
Ah, tanggalin ko lang, oh. Ayan, oh, tinanggal ko.
Uy, ayos yun ah. Nagawa mo.
Oh, kuha ka na diyan, oh, walang gulay.
Tignan mo yung kamay ko.
Hehehe, nasa taas. Naisip mo pa
Konti na
Tinatanggalan ko gulay.
yon?
lang.
Nice.
Yun.
Okay, welcome sa next level.
Uy, ano tong boto na to? Ah, baka ito yung sa door. Tama. Ala, puro shovel. Anong gagawin ko dito? Ah, alam ko na.
Ang Teban pala yung nag-aasikaso ng kuwan, ng lupa.
Dahil sa dito, gukay ako. Yan.
Hindi naman siya na marunong mag-asikaso yun.
Uy, ang talino mo talaga, Shane.
Siyempre, mana ako sa'yo.
Ayos! Ituloy mo lang yung pag-uukay mo.
Sino nag-aasikaso?
Baka may makita kang kayamanan.
Ayun.
Si mommy, noon.
Wow! Nakita mo na. <laughs>
Hmm?
Uy, lever.
Si mommy, yun nandun sa ano.
Ito na yun.
Ayos!
Hmm.
Charan! Uy, mukhang delikado to ah. Wow!
Abril na nga ang kabayaran.
Yun. Daming armor!
Kanya-kanyang bayad.
Suotin mo na yung armor mo.
Hmm.
May armor na rin ako sa wakas.
Kaya kailangan nauya ako, tamang-tama nakauli.
Ayan, may armor ka na. Ready ka na ba?
Oo, ready na ako.
O sige, sige.
Charan!
Ayan na! Oh no!
Kaya ako talaga mag-aano ng ano ni nanay kay
Ang dami nyo naman! Oh my God! Yeah!
Humanda na
Pagka
kauta-utangin.
kayo.
Yeah! Oh my gosh!
pagkakuha niyo, ilagay niyo sa bangko.
Oh no!
Yun!
Mm, i-aano namin talaga ni
Lakas mo ah!
Yeah!
nanay.
Oh!
Wow! Congrats! Napatay mo yung mga kalaban.
Magtitira lang siya ng
Okay, okay.
Ang
panggastos niya.
Mm.
lakas-lakas ko!
Next level ka na.
Kay siya siya nga ang gura ano na matanda na rin.
Let's go! Dito ako syempre.
Ni?
Oh
Kada lagay ko dun naubos,
Ala!
Ala ka!
Mm.
kabili.
Nagkamali ka ng pinili.
Eh, mamaya bubwit.
Paano to? Nasusunog din ako dito eh.
Tingnan natin.